Tinanghal bilang huling Song of the Week sa buwan ng Hulyo ang awiting You Are Lord of All na komposisyon ng dating OPM singing sweetheart na si Lilet sa A Song of Praise o ASOP Music Festival kagabi. Ito ang balita ni Adjes Carreon.
Isang celebrity na naman ang nanalo sa huling weekly elimination round sa buwan ng Hulyo ng A Song of Praise o ASOP Music Festival sa katauhan ng tinaguriang Muse of Original Filipino Music o OPM noong dekada 80 na si Lilet Hodloman. Nakilala si Lilet sa kanyang international TV commercial na ginawa sa Liverpool, England kasama ang iba't ibang lahi ng mga kabataan. Aminado ang naturang singing sweetheart na hesitant pa siyang isali ang kanyang unang obra na You Are Lord of All.
Thank you so much. Ako kahit ano, basta makanta yung song ko for the Lord, yun yung pinaka-ano ko, goal ko, to give glory to God through this song.
Oh, sabi mo nga, raw na raw pa lang nung sinubmit mo.
Oo, nahihiya pa nga ako i-submit eh.
Pero narinig mo na ng buo, anong masabi mo?
I'm very happy. I'm very happy.
Lubos ang naging appreciation ni Lilet sa konsepto ng ASOP dahil naging daan ito sa kanyang talento na pag-compose bukod sa pag-awit.
I love it kasi napakagandang avenue for amateurs and professionals, and lalo na ang pinaka-main theme is giving praise to the Lord. So it's something that is really close to my heart.
Nakatulong sa pagkapanalo ng awit ang madamdaming rendisyon ni freestyle female vocalist Ava Olivia Santos.
May sakit ako. <laughs> May ubo, sipon at lagnat na ngayon. Siyempre, with the grace of God yan. Siyempre, siya naman ang nagtatawid sa atin eh, kahit anong mangyari. Ayun. So, nakaasandal lang ako dyan.
Pinagpapasa Diyos naman ni Lilet ang posibilidad na pagbabalik niya sa kanyang singing career matapos ang naturang pagkapanalo.
Wala naman akong plano. Bahala na si Lord kung anong plano niya. <laughs> Ang pinakagusto, ang pinagpe-pray ko, I want to have a Christian or gospel album. So, depende kay Lord yun. Bahala na siya.
Naupo bilang hurado kasama ni Doc Mon Del Rosario, sina actress TV host Jackie Lou Blanco at isa ring 80s OPM icon na si Gino Padilla na katulad ng nakagawian na ay inawit ang kanyang naging hit song.
The closer I get to touching you, closer I get to loving you. Give it time, just a little more time, we'll be together.
Adjes Carreon, UNTV News Worldwide.